Nandito nga po pala tayo. Ito na po pala si David Blaine. At siya ay gagawa ng magic.
Na hindi nyo na magugulat ang mga tao na nasa tropayna. I know you sometimes. I'd see the tropayna in here in the Philippines. Yo, what's up? I want you sa magic. Sumulat ka ng pangalan, ulitin mo.
Ah? Sige. Sulat ako.
Ayan po, titignan po natin kung ano po yung susulat niya.
Yan. Titi.
Ayan.
Ayan.
Ulitin mo yan.
Ulitin ko, ah.
Baka mo. Pagbilang ko ng tatlo, mawawala yan. Isa, dalawa, tatlo. Kung malaman ko nasaan,
Ah.
ay, pa, sinulat mo!
Oh my God! Ang galing! Ang galing ni David Blaine! Ang galing!
Hindi natin malbas yan.
<laughs>